Bes, Bes. Bes, bakit?
Wala. Wala to, Bes.
Bes, is this about a guy?
Paano mo nalaman?
Obvious naman eh. Kilalang kilala kita. Alam ko na. Alam ko kung bakit di ka sumama sa amin ni Darwin sa mall.
Sigurado kang alam mo na?
Oo. Kaya huwag mo nang itago sa akin. Alam ko naman kung bakit ka umiiyak. Is this about Hans?
Ab- about Hans?
Siya yung iniiyakan mo, di ba?
<sighs> Oo. Oo, si... Si Hans nga ang iniiyakan ko.
Bes, bakit? Wala na kayo nun. Kalimutan mo na yon.
Pero every time na nakikita ko siyang may ibang babaeng kasama, nagseselos ako. Kahit ayoko, kahit pinipilit ko yung sarili ko, hindi pa rin nawawala yung nararamdaman po ko.
Bes, Hans is the wrong guy for you, okay? Ilang beses ka niya sinaktan. He's not worth it, okay?
Then who's the right guy for me, Bea?
Anyone but Hans. Ay, oo nga la. Samahan mo ko sa mall bukas. Wala pa akong sombrero para sa presentation.
Sure. five p m pa naman yung presentation natin.
Kalimutan mo na yon. Iyak.
Ay.